Hey, kumusta? At welcome ulit sa channel. Naranasan mo na bang mapag-isa sa gabi? Tapos tanungin ang sarili mo kung bakit bigla ka nalang tinrato na parang hindi na mahalaga ng taong binigay mo ang lahat? Binigay mo oras mo, lakas mo, puso mo. Sumasagot ka sa tawag niya kahit dis oras ng gabi. Pinapatawad mo siya kahit hindi naman siya humingi ng tawad. Pinagsikapan mong intindihin kahit minsan, hindi mo na alam kung ikaw pa ba ang pinipili. Pero araw-araw, unti-unti siyang lumalayo. Hanggang sa pakiramdam mo, minamahal mo na lang ang isang taong hindi na marunong bumalik ng pagmamahal. Hindi siya nagpaalam, hindi siya nag-explain, basta na lang siyang tumigil. At ikaw, ikaw yung naiwan, naghihintay. Sabi mo sa sarili mo, siguro busy lang siya. Siguro nalilito pa, baka kailangan lang niya ng space. Kaya naghintay ka. Tahimik mong minomonitor yung status niya, pero ni minsan, hindi niya binalik yung effort mo. Nagta-type ka ng message, pero binubura mo rin. Sinasabi mo sa sarili mong, hindi pa ngayon ang tamang oras. Sinubukan mong magpakatatag. Pero sa loob mo, unti-unti kang nadudurog. Hanggang isang araw, bigla na lang, tumigil ka na rin. Hindi yung sakit kasi nandun pa rin yun. Pero yung parte mo na patuloy na umaasa at humahabol, napagod na. Wala kang ginawang desisyon. Basta, parang kusa na lang nangyari. Parang sinabi ng puso mo, tama na, pagod ka nang sumigaw sa katahimikan. At sa wakas, parang kaluluwa mo na mismo ang bumubulong. Tama na. Wala kang pinost. Hindi mo sila binlock. Wala kang ginawang eksena. Tumahimik ka lang. Tahimik, dahan-dahan, buo. Tapos, may nangyaring kakaiba. Nagbago ang ihip ng hangin. Bigla silang nanood ulit ng mga stories mo. Nag-like sila sa matagal mo ng post. Nag-message sila sa'yo, kunwaring wala lang, parang walang nangyari. At doon mo na-realize ang lahat. Hindi ikaw ang hindi sapat. Sila lang ang tipo ng tao na napapansin ka lang kapag wala ka na. Pero itong video na to, hindi tungkol sa paghihiganti. Hindi ito laro. Tungkol ito sa tahimik pero makapangyarihang sandali kung kailan natuto kang bitawan. Doon nagsimula yung paghilom. Pag-uusapan natin ngayon kung bakit binabago ng katahimikan mo ang lahat. Bakit mas malakas itong magsalita kaysa sa lahat ng sinabi mo noon? At paano, sa tulong ng karunungan mula sa Stoic philosophy, matututo kang humanap ng kapayapaan, hindi sakit, sa tunay na pagpapalaya. At bago tayo magsimula, kung kahit kaunti ay may tinamaan sa puso mo, huminto ka sandali at i-comment ito. Hindi ko sila nawala, natagpuan ko ang sarili ko. Dahil ang matututunan mo ngayon, hindi lang tungkol sa kanila. Tungkol ito sa kung sino ka, ngayong tumigil ka na sa paghabol at natutong piliin ang sarili mo. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood, nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito.
Tara, simulan na natin. Una sa lahat, ang pagiging tila wala nang pakialam ay hindi kahinaan. Isa itong anyo ng lakas. Hindi ka basta-basta tumigil sa pag-aalala. Tumigil ka kasi napagod ka. Napagod kang magbigay ng sobra pero hindi man lang masuklian. Napagod kang ulit-ulitin ang paliwanag mo. Napagod kang magpanggap na sapat na ang kaunting effort nila. Dati konting bagay lang iniisip mo agad. Nag-o-overthink ka sa bawat detalye. Hinintay mo pa kung makikita ba nila ang message mo. Tapos ang sakit, galing pa mismo sa sarili mong puso. Kasi palagi mong nilalagyan ng dahilan ang katahimikan nila. Tinawag mong pagmamahal yon. Pero sa totoo lang, unti-unti mo lang pinababayaan ang sarili mo. Binigyan mo sila ng mga pagkakataong alam mong hindi nila deserve. At dahil doon, nasanay sila. Naniwala silang hindi ka aalis. Akala nila mahina ka dahil sa pagiging tapat mo. Akala nila walang hanggan ang pasensya at pagmamahal mo. Pero dumating din ang pagbabago, hindi ba? Isang araw, nagising ka na iba na ang pakiramdam. Oo, may bahagi pa rin sa'yo na gustong marinig sila, pero hindi na nila kontrolado ang emosyon mo. Hindi mo na tinitingnan kung online ba sila. Hindi mo na nire-refresh ang profile nila. Hindi mo na sinusundan ang huling eksena. Lumayo ka, hindi para itago ang sarili mo, kundi para makabalik ka sa sarili mong katahimikan. At doon, may isang mahalagang bagay kang natuklasan, na ang sobra-sobrang pag-aalala ay hindi nakakatulong. Mas nasasaktan ka pa kaysa sa kanila. Na habang patuloy mong hinahabol sila, mas lalo mong nilalayo ang sarili mo sa kapayapaan. Sa Stoic philosophy, ang tawag dito ay tunay na kalayaan. Yung sandaling hindi ka na umaasa sa mga panlabas na bagay para sa kapanatagan ng loob. Sabi nga ni Epictetus, ang tunay na layunin sa buhay ay kalayaan, at nakakamit ito sa pagbitaw sa mga bagay na wala sa ating kontrol. At ano pa ba ang bagay na mas wala tayong kontrol, kundi ang damdamin ng iba? Ang effort nila, ang mga salita nila, ang presensya nila, hindi mo hawak yon. Kaya hindi dahil naging malamig ka, kaya ka tumigil. Tumigil ka dahil napagod ka ng masunog nang ikaw lang mag-isa ang nagsusunog ng effort. Ang pagkawalang pakialam mo ay hindi paghihiganti. Ito'y bahagi ng paghilom. Ito ang paraan ng kaluluwa mo para mabawi muli ang kapangyarihang nawala. At ito rin ang bagay na hindi nila inaasahan. Mas matindi ang epekto ng katahimikan mo kaysa sa anumang galit o panunumbat. Nung tumigil kang mag-react, nawala ang kontrol nila. Noong tumigil kang makiusap, nagsimula silang magtanong. Noong hindi mo na sila hinabol, doon lang nila naramdaman kung gaano ka talaga nawala. Kahit gaano mo sila minahal noon, hindi nila nakita ang halaga nun. Pero ang kapayapaan mo, yon ang naramdaman nila. At yon ang gumising sa kanila. Kaya doon nagsimula ang panic. Pangalawa, unti-unting nauubos ang lakas mo sa tuwing nagmamakaawa kang mahalin ka. Hindi sila umalis dahil may kulang sa'yo. Umalis sila kasi alam nilang iniisip mong masyado silang mahalaga.
Na parang mas mataas sila kaysa sayo. At ginamit nila yon. Alam nilang maghihintay ka. Alam nilang ikaw ang unang magte-text. Alam nilang kahit gaano sila kalamig, lalapit ka pa rin, kahit kaunti lang ang ibigay nilang init. Kaya ka nagmakaawa, hindi man sa salita, pero sa kilos. Lagi kang nariyan, bukas palad, nilagpasan mo ang sarili mong hangganan. Sinabi mong, okay lang, naiintindihan ko, kahit alam mong hindi naman talaga. Sa labas, tahimik ka, pero sa loob gulo-gulo ka na. Akala mo'y tibay ang katahimikan mo. Pero ang totoo, takot lang yon. Takot kang maiwan, takot kang hindi piliin, takot kang aminin yung taong mahal mo, hindi ka talaga pinili pabalik. Inisip mong kung mas kakapit ka pa, baka mapansin ka rin. Baka maramdaman nila kung gaano ka kahalaga. Baka manatili sila, pero hindi sila nanatili. At ang pagmamakaawa, hindi yon nagpapalakas ng dahilan para piliin ka. Sa halip, pinapakita lang nito na pwede ka nilang iwan kahit kailan. Kasi alam nilang nandyan ka pa rin pagbalik nila. Sa totoo lang, ang mga tao, hindi nila binibigyan ng halaga ang mga bagay na palaging available. Hindi nila pinapahalagahan ang hindi nila kailangang pagsikapan. At ang pagmamahal na kailangan mong ipagpilitan, hindi kailanman magiging buo. Hindi ito magiging ligtas. Hindi ito magiging tahanan. Alam yan ng mga Stoic. Sabi nga ni Epictetus, ang paghanga ng iba ay hindi sukatan ng tunay na lakas. Hindi ito dapat pagbatayan ng dignidad mo bilang tao. Kasi kapag nakadepende ang tingin mo sa sarili mong halaga sa pagmamahal ng iba, ibinibigay mo ang buong kapangyarihan mo sa kanila. Hindi mo pwedeng pilitin ang isang tao na mahalin ka sa paraang mahal mo sila. At mas lalong hindi mo kailangang subukan. Dahil kung hindi nila nakita ang halaga mo noong ibinigay mo na ang lahat, hinding-hindi nila yung makikita kahit habulin mo pa sila. Ang pagmamakaawa ng pagmamahal ay parang pagdidilig sa tuyong lupa. Ibinubuhos mo ang lahat pero walang tumutubo. At habang ginagawa mo yon, unti-unti mong kinakain ang dignidad mo. Pilit mong pinipilit ang isang taong hindi naman handang manatili. Hindi handang sumabay sa pagbuo ng kinabukasang kasama ka. Ay siyang pinakamasakit. Habang ginagawa mo yon, unti-unti kang lumiit. Tahimik ka na lang, maingat, naglalakad sa eggshells. Umaasang baka sa pagiging ganito mo, piliin ka na nila. Pero kapag tumigil ka na sa pagmamakaawa, doon nangyayari ang pagbabago. Unti-unti kang bumabalik sa sarili mo. Tumitigil ka sa pagpapanggap, tumitigil ka sa kakahintay, tumitigil ka sa pagpaliwanag sa taong desidido ng hindi makinig. At doon mo naalala kung sino ka, bago ka nila piniling kalimutan. Doon mo mararamdaman ang totoo mong lakas. Doon nagsisimula ang paggaling. Kung nararamdaman mo ito ngayon, isulat mo sa comments. Hindi ako kailanman magmamakaawa para piliin. Sapat na ako sa sarili ko. Pangatlo, habang patuloy mong minamanmanan sila, lalo ka lang nasasaktan. Sabi mo sa sarili mo na titigil ka na. Nahahayaan mo na lang. Pero heto ka pa rin, alas dos ng madaling araw, tahimik na nakaabang. Nag-i-scroll sa stories nila, tinitingnan kung anong huling eksena. Iniisip kung baka sakaling para sa'yo yung post na yon. Pinapanood mo silang ngumiti sa mga litrato, parang walang nangyaring masakit. And ang masakit sa lahat, hindi dahil naka-move on sila, kundi dahil parang hindi man lang sila nasaktan tulad ng nararamdaman mo.
At dahan-dahan, gabi-gabi, may parte sa'yo na unti-unting nababasag. Iniisip mong baka kung maghintay ka lang ng konti pa, makakita ka ng senyales. Isang clue, isang bakas ng pagsisisi, isang maliit na patunay na naaalala ka pa rin nila. Na kahit papaano, may halaga ka pa rin sa mundo nila. Pero ang totoo, wala kang makikita kundi kawalan. Kasi ang panonood sa taong hindi na nagmamalasakit, lalo lang nagpapalalim ng sugat. Akala mo curious ka lang, pero hindi. Ito ay unti-unting pagsira sa sarili mo. Tahimik, hindi halata, pero totoo. Hindi mo ginagawa ito para gumaan ang pakiramdam mo. Ginagawa mo ito kasi hindi ka pa talaga handang bitawan sila. May parte pa rin sa'yo na umaasang magigising sila isang araw at babalik. Pero ito ang katotohanan. Hindi nagbabago ang isang tao dahil lang pinapanood mo sila mula sa malayo. Hindi nila nararamdaman ang sakit mo. Hindi nila naririnig ang katahimikan mo. Sila ay patuloy sa sarili nilang buhay, tuloy-tuloy, walang lingon. At habang mas hinahabol mo ang alaala nila, mas lalo kang na-stuck sa nakaraan. Paulit-ulit itong itinuro ng mga Stoic. Huwag kang magpokus sa mga bagay na wala sa kontrol mo. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong sayangin ang oras sa pagtatalo kung ano ang dapat na ginagawa ng isang mabuting tao. Maging isa ka na lang. Kaya imbes na isipin kung sino sila o kung sino dapat sila naging tao para sa'yo, simulan mong ituon ang atensyon sa kung sino ka na ngayon, sa kung sino ka nang nagiging tao sa kabila ng sakit. Dahil hindi mo makikita ang paggaling mo sa profile nila, hindi mo mahahanap ang closure sa mga litrato nila. Sa tuwing binubuksan mo ang app na yon, binubuksan mo rin muli ang sugat. At ang mahirap pa, hindi man lang nila alam kung gaano kalalim ang kirot na dala mo. Pakawalan mo sila, hindi dahil deserve nilang matahimik, pero dahil ikaw ang karapat-dapat sa kapayapaan. Hindi ka makakausad kung palagi kang lumilingon pabalik. Hindi ka magiging buo kung lagi kang sumisilip sa taong mismong sumira sa'yo. At balang araw, kapag napansin nilang hindi ka na nanonood, kapag ramdam na nila ang pagkawala mo, hindi lang online kundi pati sa enerhiya mo, doon nila mararamdaman ang epekto. Doon maririnig ang lakas ng katahimikan mo. Pang-apat, kapag pilit mong ipinapakita ang halaga mo, minsan para mo na ring sinasabing nakalimutan mo kung sino ka talaga. Sinabi mo na tapos ka na, na nakamove on ka na. Pero sa pinakaloob-looban mo, may mumunting boses na umaasa pa rin. Na balang araw, mapagtatanto rin nila kung ano ang nawala sa kanila. Kaya nag-umpisa kang mag-post ng mas madalas. Mas malalawak ang ngiti sa mga litrato, mas pulido ang ayos, mas ganado sa trabaho o mga bagong proyekto. Tuwing may nararating kang bago, hindi mo maiwasang tanungin ang sarili. Nakita kaya nila to? Naramdaman kaya nila to? Nagsisisi kaya sila? Sa totoo lang, hindi ka pa talaga nagpapagaling. Parang nagpe-perform ka lang para mapansin.
Hindi ka pa umaalis, nananatili ka, pero may maskara. Umaasa ka pa rin na sa kinang ng pagbabago mo, mapapalingon sila pabalik. At di mo namamalayan, ibinabalik mo na naman sa kanila ang kapangyarihang kontrolin ang pakiramdam mo. Akala mo, kapag naging matagumpay ka, masasaktan sila. Akala mo, kapag nakita nilang masaya ka, babalik sila. Pero ang tunay na lakas, hindi kailanman nasusukat sa reaksyon ng iba. Ang lakas ay nasa tahimik na pagtanggap na hindi mo kailangan ng validation nila. Dahil bawat post, bawat ngiti na ginawa lang para patunayan ang halaga mo sa kanila, ay isang paalala na sa kabila ng lahat, may bahagi pa ring hindi ganap na malaya. At kapag ganun ang pinanggalingan ng kilos mo, hindi mo talaga na ibabalik ang kapangyarihan sa sarili mo. Parang sinasabi mong, ikaw pa rin ang may hawak sa kung sino ako. Pero hindi na dapat ganon. Hindi na pagkatapos ng pananakit. Hindi na pagkatapos ng katahimikan nilang walang paliwanag. Hindi na pagkatapos ng pagliko nila palayo habang ikaw ay naiwan. Ang katotohanan, hindi sila umalis dahil kulang ka. Umalis sila dahil hindi nila nakita ang tunay mong halaga habang nariyan pa sila. At kung ganun nga, wala kang kailangang patunayan sa mga taong hindi pinansin ang pagod mo, ang presensya mo, ang tahimik mong pagmamahal. Kapag nagsimula kang magkunwari, unti-unti kang lumalayo sa sarili mong totoo, at walang bagay na gawa lang para magpanggap ang tumatagal. Dahil kung sakaling bumalik sila, hindi yon dahil minahal nila ang totoo mong pagkatao, kundi dahil nadala sila ng ilusyon na ipinakita mo. Sabi ni Seneca, ang tunay na matapang ay malaya. Hindi mo kailangang humingi ng palakpak para mapatunayan ang sarili mo. Maging matapang na bitawan ang pangangailangang mapansin. Maging malaya mula sa pag-asang may darating na pagkilala mula sa kanila. Hindi ka umaangat para lang mapansin. Umaangat ka para maibalik ang sarili mong nawala, yung ikaw bago ka nila binitawan. At kung sakaling mapansin ka nila, kung biglang maalala nila ang mga iniwan nila, hindi iyon sukatan ng tagumpay mo. Ang tawag doon ay karma. Ang tunay mong tagumpay ay katahimikan ng loob. Ang tunay mong paghihiganti ay kapayapaan. At ang lakas mo ay nasa kakayahang tanggapin na hindi mo kailangang malaman kung nakita nila o hindi. Panglima, kapag sinira mo ang no contact, parang sinira mo na rin ang sariling hangganan na ikaw mismo ang nagtakda. Hindi pa sila nag-message, wala pa silang tanong, ni paghingi ng tawad, wala. Pero heto ka, nakatitig sa telepono, tinatanong ang sarili kung dapat mo na bang kumustahin sila. Para lang masabi mong nagmamalasakit ka pa rin. Para lang maramdaman kung namimiss ka nila. Pero maging totoo tayo. Sino ba talaga ang may pangungulila? Dahil kung iniisip ka nila, gagawa sila ng paraan. Hindi nila hahayaan na ikaw lang ang nasasaktan habang sila'y tahimik. Maaaring iniisip mong kapag ikaw ang unang kumilos, magkakaroon ng linaw. Pero kung tapat ka sa sarili mo, ang totoo, gusto mo lang maramdaman ulit na mahal ka. Gusto mo lang marinig mula sa kanila na ikaw pa rin. At yan ang dahilan kung bakit mahirap panindigan ang no contact.
Hindi dahil hindi mo alam ang tama, kundi dahil may umaasa pa rin sa loob mo. Yan disan inas hens niya na sa ikaw ang unang susuko. Sanay na sila, alam nila kung gaano ka kalambot. Alam nila kung ilang beses kang nagpakumbaba, kung ilang gabi kang nagpuyat sa kakaisip sa kanila. Pero ngayon dapat magbago. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Dahil tuwing nilalabag mo ang katahimikan, hindi lang ito pagbubukas ng pinto para sa kanila, ito rin ay paglayo mo sa proseso ng iyong paggaling. Sabi ng mga Stoic, hold the line. Ayon kay Epictetus, kapag may bagay o tao na madaling makapagpa-trigger sa'yo, ibig sabihin, pinayagan na ito ng isip mo. Ibig sabihin, ikaw mismo ang nagbibigay ng puwang para maapektuhan ka. Kaya ang pananahimik ay hindi kahinaan, disiplina ito, lakas ito. Ito ang kalmadong pagpili na unahin ang sarili mo kahit ramdam mo pa rin ang kirot sa puso. Ang no contact ay hindi isang paraan ng paghihiganti. Hindi ito parusa. Ito ang saglit kung kailan mo sinasabi sa sarili mo, mahal kita, pero mas mahal ko ang sarili ko. Ito ang paraan para ipaalala sa mga tao na hindi ka basta-bastang pwede nilang balikan. Na ang halaga mo ay hindi nakabase sa bilis ng sagot mo, kundi sa tibay ng paninindigan mong protektahan ang sarili mong katahimikan. At kung talagang may malasakit sila, kung tunay kang mahalaga sa kanila, gagawa sila ng malinaw, tama, consistent na hakbang, hindi yung biglaang pagbabalik na wala namang pagbabagong dala. Hanggang dito na lang. Huwag mong sirain ang mga hangganan mong itinayo, para lang ipaalala sa kanila na nariyan ka pa. Hindi ka nakakalimutan. Gumagaling ka. At kung pinipilit mong panindigan yan araw-araw, kahit masakit, sabihin mo sa sarili mo, pinoprotektahan ko ang kapayapaan ko. Ang katahimikan ko ang lakas ko. Pang-anim, itigil mo na ang paulit-ulit na pagpapaliwanag sa mga taong ayaw talagang umintindi. Ilang beses mo na bang inulit sa isip mo ang mga sinabi mo? Iniisip mong baka kung mas malinaw mong nailahad, baka kung mas maayos mong naipakita ang nararamdaman mo, naiintindihan ka na sana nila. Masakit? Oo. Dahil kung alam lang nila kung gaano mo pinagpursigihang ayusin ang lahat, baka hindi nila pinili ang lumayo. Pero hindi nila malalaman, hindi dahil kulang ka, kundi dahil sarado na ang isip at puso nila. Pinili nilang umiwas. Pinili nilang manahimik. Pinili nilang huwag tumingin sa direksyong kinaroroonan mo, kahit na ikaw mismo ay unti-unting nababasag sa harapan nila. At kahit gaano pa kahaba ang mga mensaheng ipinapadala mo, kahit gaano ka pa kaayos makipag-usap, hindi na rin nagbabago ang takbo ng mga bagay. Sinusubukan mong maging kalmado, mahinahon, at paulit-ulit mong sinasabi, hindi ako galit. Gusto ko lang makipag-usap. Pero ang totoo, may galit sa puso mo, hindi lang sa kanila kundi pati sa sarili mong patuloy na umaasa. Tingnan mo ang sarili mo. Ilang beses mo nang sinubukang magpaliwanag sa isang taong ni hindi ka pinakikinggan? Parang sumisigaw ka sa tahimik na kwarto. Nakakapagod. Nakakahiya minsan. Mapapaisip ka kung may mali ba sa'yo, kung may kulang ba sa'yo.
Pero ang totoo, hindi mo kailangang ma-validate para maging totoo ang nararamdaman mo. Nandyan ka, nag-e-effort ka, sinubukan mo, at sapat na yon. Tulad ng sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong aksayahin ang oras mo sa pagtatalo kung paano maging mabuting tao. Maging mabuti ka na lang. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa kahit kanino kung gaano ka nagmahal, kung gaano kasakit ang lahat, o kung gaano ka katagal naghintay. Alam mo kung ano ang totoo para sa'yo, at hindi mo kailangang ulit-ulitin ito para sa taong minsang piniling hindi makinig. Mula ngayon, hayaan mong ang kapayapaan mo ang magsilbing paliwanag. Hayaan mong ang pananahimik mo ang maging huling salita. At kung handa ka nang itigil ang pagsisigaw sa katahimikan ng ibang tao, sabihin mo sa sarili mo, hindi ko na kailangang ipaliwanag ang sarili ko. Lalo na sa mga taong pinili akong hindi intindihin. Pangpito, hindi nila kayang sukatin ang tunay mong halaga. Nandyan ka, patuloy na nagtatanong sa sarili kung naaalala ka pa ba nila. Kung napagtanto na ba nila kung anong nawala sa kanila. Paulit-ulit mong binabalikan ang mga lumang alaala. Muling binubuksan ang mga pag-uusap at hinahanap ang eksaktong sandali kung kailan nagbago ang lahat. Kung kailan naging sobra ang pagmamahal mo sa isang taong hindi na kayang tumbasan ito. Sinasabi mo sa sarili mo, siguro kung makita nila kung paano ako nagbago, kung marinig nila kung paano ko pinipilit gumaling, baka doon nila ako pahalagahan. Pero bakit nga ba patuloy kang naghihintay na sila ang magbigay ng kahulugan sa pagkatao mo? Ang totoo, hindi doon nagsimula ang halaga mo. Hindi nung minahal ka nila. At lalo nang hindi ito nagtapos nung iniwan ka nila. Ang halaga mo ay matagal nang nandoon, sa kabutihan ng puso mo, sa tiyaga mong umintindi, sa katapatan mong nanatili, kahit iniwan ka na nila. Hindi nila ito nakita. Hindi dahil hindi ito totoo, kundi dahil hindi pa sila handang harapin ang isang taong totoo at buo. At ngayon, tuwing hahanapin mo ang sagot sa katahimikan nila, tuwing pilit mong inuulit ang sakit para lang maramdaman na may saysay ka, paulit-ulit mo ring sinasaktan ang sarili mo. Ang sukatan ng halaga ay hindi nakabase sa opinyon o pagtanggap ng iba. Sabi ni Epictetus, alamin mo muna kung sino ka bago ka magbago para sa sarili mo. Ibig sabihin, tigilan mo na ang pagbabagong anyo para lang magustuhan ka ng iba. Huwag mong gawing salamin ang pagkawala nila para sukatin ang ganda mo, ang kabuuan mo. Hindi dahil hindi sila nag-reply, hindi ka na mahalaga. Hindi dahil hindi sila lumaban, wala ka ng saysay. Hindi pagkilala nila sa'yo ay hindi sukatan ng liwanag mong taglay. Hindi ka sobra, sapat ka. Huwag mong hayaang lamunin ka ng emosyon. Ang totoo, mas naroroon ka, mas present, mas totoo, kaysa sa kaya nilang harapin.
At magsisimula lang ang tunay na paggaling kapag tumigil ka ng hilingin sa kanila na kumpirmahin ang bagay na alam mo na sa puso mo. Tumayo ka sa harap ng salamin at tanungin ang sarili, mahal ko ba ang sarili ko? Kapag ang sagot ay oo, panalo ka na. At kung hindi pa, panahon na para simulan mo ulit. Unti-unti, mahinahon, ang pagbuo ng pagmamahal na yan, nang hindi umaasa kahit sa isang salita mula sa kanila. Pangwalo, kapag tumigil ka na sa paghabol, unti-unting natitinag ang kanilang ego. Hindi nila inasahang titigil ka. Sanay sila na palaging nariyan ka. Hindi mo na sila hinihintay, hindi ka na nagme-message, hindi ka na nag-aalala na dati ay palagi mong ginagawa. Sanay sila na pinapatawad mo kahit walang paghingi ng tawad. Kumokonekta ka kahit walang dahilan. Nagmamahal ka kahit ikaw ang nasasaktan. At para sa kanila, normal lang yon. Inisip nilang responsibilidad mong magmahal, hindi nila naisip na pinili mo yon. Hanggang sa dumating ang araw na tumahimik ka, hindi ka na nagre-react, hindi ka na nagpapaliwanag, hindi ka na humihingi ng sagot o nagpapaalala kung namimiss ka ba nila. At ang katahimikan mong yon ang nagsimulang mag-ingay sa isipan nila. Mas malakas pa sa kahit anong mensaheng naipadala mo noon. Sa simula, akala nila laro lang, akala nila sandali lang yan. Hinihintay nila ang text na hindi dumating, ang story view na hindi lumabas, ang like na hindi mo na ibinigay. Pero nang wala talagang nangyari, saka nila naramdaman ang lungkot. Hindi dahil iniwan mo sila, kundi dahil hindi mo na sila sinundan. Hindi sila natakot nung hawak ka pa nila. Pero ngayong tuluyan ka nang lumayo at hindi na lumilingon, nabasag ang pride nila. Dahil ang pride ay nabubuhay sa atensyon at namamatay sa katahimikan. At alam ng mga Stoic ito, hindi sila naghabol. Tinanggap nila ang katotohanan. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paghihiganti ay hindi maging katulad ng taong nanakit sa'yo. Hindi mo kailangang sumigaw, magpaliwanag, o magmakaawa. Ang tunay na lakas ay nasa pananatiling tahimik, panatag, at lumalayo. Hindi para ipamukha na mali sila, kundi para ipaalala sa sarili mo na may halaga ka. Kapag tumigil ka sa pag-aalala, natitigil din ang pag-aaksaya ng emosyon. Hindi ka na kontrolado ng katahimikan nila, ng mga post nila, ng mood swings nila. Lumalayo ka na hindi dahil galit ka, kundi dahil natuto kang magtakda ng hangganan. At doon ka nila napapansin. Hindi dahil namimiss ka nila, kundi dahil hindi na nila hawak ang emosyon mo. Hindi ka na lang basta nawala sa buhay nila, nawala ka sa kontrol nila. Akala nila, palagi kang nariyan. Na ang puso mo ay parang pintuan na pwede nilang pasukin at labasan kung kailan nila gusto. At sa isang panahon, pinayagan mo sila. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil sobra ang pagmamahal mo. Naniwala ka sa mas mabuting bersyon nila kahit paulit-ulit ka nilang binigo. Nanatili ka kahit masakit. Sa gitna ng katahimikan, kalituhan at pagwawalang bahala, nandoon ka pa rin. Inakala nilang kahinaan ang kabaitan mo. Na ang tiyaga mo ay pagkukulang sa sarili.
Na ang katapatan mo ay pagiging mahina. Pero hindi ka na yon. Nagbago ka na. Marami kang tiniis na hindi alam ng iba. At sa bawat sakit na kinimkim mo, natutunan mong ang tunay na pag-ibig ay hindi dapat nakakasakit ng ganito. Ang koneksyon ay hindi dapat nagpaparamdam na hindi ka mahalaga. At ang tunay na paggaling, hindi nagsisimula sa pagbabalik nila. Nagsisimula ito kapag pinili mong maging totoo sa sarili mo. Baka sinira ka na nila. Pero hindi nila nabasag ang kaluluwa mo. Yung pinakamalalim na bahagi mo, na patuloy na nangangarap, nagmamahal, at umaasa, nandoon pa rin, buo pa rin. Hindi ka na ang taong iniwan nila. Ikaw na ngayon ang taong bumangon mula sa sakit, dala ang malinaw na pang-unawa, mas matatag na puso, at tahimik na lakas. Kaya hayaan mo silang manghula. Hayaan mong mamiss ka nila sa mga lugar na hindi mo na babalikan. Hayaan mong maramdaman nila ang puwang na sila rin ang lumikha. Dahil ang bersyon mo ngayon ay hindi na naghahabol, hindi na nakiusap, hindi na... Teka, ang bersyon mo ngayon ay bumabangon, at nandito ka pa, at may ibig sabihin yon. Ibig sabihin, hindi ka nandito para manatiling sugatan. Nandito ka para tumayo, para tahimik na maghilom, para maging mas matatag, hindi dahil gusto mong manakit pabalik, kundi dahil gusto mong umusad paabante. Maaaring hindi magsisi ang taong iniwan ka. Maaaring hindi niya maunawaan ang nawala sa kanya. Pero hindi na yon mahalaga. Dahil tapos ka nang umasa na ang ibang tao pa ang magpapatunay ng alam mo na sa puso mo noon pa man. Sapat ka, palagi kang sapat. At ngayon, gusto kong itanong sa'yo, alin sa walo ang pinakamalakas ang tama sa'yo? I-share mo sa comments kung handa ka na ring humakbang palayo, hindi dahil natalo ka, kundi dahil nagising ka. Kung naramdaman mo ito sa puso mo habang binabasa, i-like, i-share, at mag-subscribe ka. Hindi para sa akin, kundi para sa sarili mong susunod na kabanata. Sa panibagong bersyon mo na hindi na kailangang ipilit ang pagmamahal kasi alam na niyang siya ay mahalaga.